Sa bawat buka ng bibig na ito si Marcoleta, kayo po, Mister Marcoleta, ay nagmumukhang katawa-tawa. At ito po ay nagdudulot ng kahihiyan sa grupo na kinabibilangan niyo at kahit sa pamilya niyo. Dito mukhang tahasan na niyang inamin na sila ay tumatakbo, sila ay nagkumakandidato sa pagkasenador para mailigtas si Sara Duterte. Ayan, lalo kayong mawawalan yan. Tipong um, nakasangla na siguro ang kaluluwa niyo sa mga Duterte, kaya tinibayan niyo na ang sikmura niyo sa mga ganitong klaseng kahihiyan. Talaga ba? Eh inamin mo na rin na kayo ang magtatanggol kay Sara Duterte. Yun ang nauna talaga sa mga layunin niyo. At hindi yung um, siguro, ah, hindi yung welfare at paglilingkod niyo sa taong bayan. Oh, eh hindi naman yan bago. Dahil lahat ng kumakandidato ngayon na sumusuporta sa mga Duterte, ganyan ang sitwasyon. Magiging senador ng mga Duterte, magiging congressman ng mga Duterte. Buti na lang talaga sa Congress, iilan na lang yan. Iilan na lang yan. Kung may makalusot pa, ay swerte. Ano ho? Pero iilan na lang yan, promise. At sigurado rin tayo na sa Senado, isa o dalawa na lang, or baka isa na lang ang makapasok mula dito nga sa ulupong nitong si Digong. Team Suka daw. O, di tinanggap na rin anong si Marcoleta na Team Suka daw sila. Pero yun nga, ito daw na Team Suka na ito ang magtatanggol kay Sara Duterte. Kaya dapat daw ay vote straight. Kung hindi ka ba naman tanga, malaking tanga, alam mo na mas maraming mga kababayan natin ang gustong ma-impeach etong si Sara Duterte, edi lalo kang nawalan. <laughs> Malinaw na rin ito na siguro alam naman na itong mga ito na wala silang pag-asa. Wala na rin mawawala sa kanila. Kaya eto, magpaka, magpakatotoo na lang. Ito po ang pagpapakatotoo ng isang Marcoleta. <laughs> Diba? Alalahanin po ninyo mga kababayan, ang ating pangalawang pangulo daw ay iniluklok nga ng mahigit thirty-two million. Pakialam ng, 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 ng mga kababayan natin dyan sa thirty-two million na yan. Oh, wag na wag niyong babanggitin yung thirty-two million dahil ang totoo daw dyan, six to or five to six million lang ang totoong D D S at baka nalalagasan pa nga dahil yung iba, yung majority or karamihan dyan ay mga loyalista. <laughs> Nako, wag ka, Mister Marcoleta. Ang gusto kong magbanggaan, yung mga katulad ni na Marcoleta at ni Gadon, ano, balahuraan kung balahuraan, gaguhan kung gaguhan, bubuhan kung bubuhan. Yan yung gusto kong magbanggaan eh. Pero wag ka, talaga. Kayo lang daw ang nakakaalam, kayong mga Team Suka ang nakakaalam kung paano daw i-address ang lahat ng hamon na kinakaharap ng bat ating bansa. <laughs> <laughs> Doon pa lang nakakatawa na. Pero doon sa sinasabi niyo kayo ang magtatanggol kay Sara Duterte, nakakahiya kayo. Good luck.